Hindi kami nagkaayos.
Ah, okey.
At wala na naman dapat ayusin.
Inamin ng comedian actress na si Rufa Mae Quinto na magpahanggang sa ngayon hindi pa rin sila nagkakaayos ng singer-actress na si Jessa Zaragoza. Sa programang Sarap Diba, ng G M A seven, tinanong ni Carmina Villarroel ang aktres hinggil sa nakaraang isyu nito kay Jessa Zaragoza. Ang diretsahang tanong ng T V host kay Rufa Mae, nagkaroon daw kayo ng alitan ni Jessa Zaragoza noon? At nagkaayusan na ba kayong dalawa? Sagot naman ni Rufa Mae, hindi kami nagkaayos at wala na rin naman dapat ayusin. Nagpas na, baka magalit na naman, biro pa niya sabay tawa. Hindi rin umano sila nagkaroon ng chance na magkita, dagdag pa niya, nakamove on na umano siya dahil pareho na rin silang pamilyado. Hindi na kami nag-encounter, basta move on na, sambit niya. Tanong ulit ni Carmina, walang chance na nagkita pa kayo? Aniya, wala, wala nang chance tsaka may mga anak na. Magugunitang, taong two thousand eight nang maging usap-usapan ng tila love triangle ni Rufa Mae, Jessa, at Dingdong Avanzado.